Views din yan, Sikad. Views din.
Oh.
Sira po.
Wala, sira daw yan eh.
Hello, what's up mga katunay? So, magandang gabi po, Luzon, Visayas, Mindanao. Hello po, good evening. Good evening po sa inyo lahat. So, ayusin ko lang yung isang camera natin, ano? Para prepare yung acknowledgement.
Ito.
Ayan. Ayan, let's go.
Yun, oh.
Ayan, ready muna tayo.
Kasama pa ako dun ah.
Set up muna, set up.
Ano video na yon?
Opo. Set up muna tayo, set up. Ayan.
Pag-ubos pa ako.
Ito,
Yes.
set up lang, set up.
Ah.
Hello, hello, pasok, pasok. Pasok po tayo dito bago dumating yung mama ko.
Kumakot ero.
Ayan, good evening po, Luzon, Visayas, Mindanao.
Ito, ayaw mo?
At
Kumuha ka ng tinidor.
May gulong ka pa.
Ano? Ito, tinidor.
May gulong ka pa.
especially po sa mga taga Marikina, Pasig, Mandaluyong, Quezon City at dito sa buong NCR.
Gusto mo na may cheese?
Magandang gabi po sa inyong lahat.
<laughs> Lolo, lolo. Lolo.
So ngayon ay ito, munting kwentuhan lang tayo ngayon, no, na araw. So medyo mabigla ang ulan kanina at bukas abangan na natin po. Mayroon pong concert na gaganapin. So pupunta kami doon, attend din po kami. Kasama ko po yung mama ko. So let's go. Simulan na natin yung activity ngayon. Oras natin ngayon mga katunay, alas 7:08, no? Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Books Garage kung saan po tayo nananatili, no? Hanggang sa ngayon ay nandito pa rin po tayo. So let's go mga katunay. Huwag nating patagalin dahil na-excite na din po yung ating mga viewers ngayon kung ano ba talaga yung topic dito sa live natin ngayon.
Tungay.
So matagal-tagal din tayong hindi nakapag-live dito sa Sikad Pilipinas. At dahil meron po tayong pasabog na ilalabas para sa ating mga sulit sikad, kapadyak, no, mga kasikad. Mahilig ka bang magbisikleta at gusto mong magkaroon ng isang <clears throat> babauning alaala o itong tinatawag ni Boss Toyo na rare item, no? 1 is to 1 1 1 on 1. <laughs> Ano ang banggit nun? 1 is to 1? Ha? 1 is to 1? Oh, 1 is to 1. Pero sa atin kasi mga katunay, meron siyang
Alat ano? Ang alat.
11 na medium, no? At meron ding 7 na large at 6 na XL.
Kasaba. Kumuha ka. Kumuha ka. Aakyat, aakyat ko na to. Kumuha ka. Ayaw mo to.
So, eto, babanggitin din natin dito ang kulay blue.
Gusto mo ba yung may face?
Yun, black yung binanggit ko kanina. Sa mga mahilig din ng Mahilig din ng blue, no? Meron din tayong medium na 6 piraso. At green, eto sa akin, dark green kasi ito eh, itong suot ko ngayon.
Binutas ko Diyos eh.
Pero baka gusto nyo magpa-customize na ganito yung kulay, no? So ito, ang green, 10 piraso mga katunay. Ito, papakita ko na sa inyo para hindi na kayo magtagal dito sa ating live. Saglit lang po ito. Hindi naman po tayo magtatagal talaga sa live. Medyo konting kuwan lang, endorse lang sa inyo para sa mga kaibigan natin, no, na nanonood ngayon. XL yata ito. Oh, ito, XL mga katunay. So i-hanger natin para makita nyo talaga kung gaano siya kalupit, no? Ito yung ating pasabog ngayon. Dahil nag 50,000 <clears throat> followers na tayo. Ayan, shoutout din po kay Ma'am Jen Fuentes. Ayan, Ma'am Jen, thank you po. Thank you for watching. Thank you for sending stars. So ito, papakita na natin. Ito po yung XL. Kaya sa mga malalaki ang katawan dyan, yung mga nag-perform ng gymnastic. Wow, gymnastic. So ayan mga katunay, meron po tayong XL na color black. Ito po is one lang, limited edition. Meron lang pong 6 na piraso nito. Kaya sa mga malalaki ang katawan dyan, mag-reserve na kayo ng inyong slot dahil baka maunahan kayo, no? So black. So ayun, pamine blue. Hindi ko pa nilabas yung blue, meron na nag-mine. So ito mga katunay, XL. Yung price po is ilalagay na natin sa mamaya sa kanyang photo, no? Kasi ngayon live lang po ito. I just want to show to you that our item for today is already arrived. So sa mga gustong mag-take ng order, huwag po kayong mahiya, mag-message dito sa ating page at sa Sikad Bukidnon. So XL, 6 na piraso lang po ito. Limited edition. Ito po yung una nating labas na merchandise, no, na kanyang layout. So, meron pang kasunod nito. Ito namang suot ko mga katunay, no, saglit lang. I-fold ko muna to, ibalik ko muna sa kanyang dating itsura, no, na naka-fold. Ito mga katunay, para hindi naman gaanong magunot pagdating sa inyo. Ikikip ko ng maayos yan. So next natin ilalabas yung blue na binanggit dito ng ating viewers na si Ma'am Jen. Thank you po for watching. Ito, papakita na natin yung blue. Navy blue yung tawag yata dito eh. Navy blue. Hindi ako military pero matatawag natin yung navy.
Wala tayo sa West Philippine Sea. Hi G, nakita na pala bukas ni Mama. Yes po, nandito po yung mama ko at syempre magmamine yung mama ko ng item na aking nilalabas ngayon. Di ba, Ma? Mami, nanonood ka ma ngayon? Ilang piraso yung orderin mo nga? Kasi pamimigay mo. Ayan. So, meron na tayong tawag dito, first customer, second customer, ang tawag doon, yung umaga. Pabuenas yan. <laughs> Ah, buena mano.
Buena mano.
Meron na akong buena mano galing din sa aking mama at buena mano din kung saan tayo na nakatulog, pagbanggit doon.
Nakakatuloy, nakikituloy.
Nakikituloy, no? So, meron din tayong mga kuwan dito, buena mano, mga katunay. So ito po yung asul na binanggit, navy blue. So ito po medium at ilang piraso ito, kung hindi ako nagkakamali. Meron lang pong 6. So limited edition lang din po ito. Paunahan lang, ano? So hindi po tayo nagbebenta ng maramihan dito. Limited edition lang talaga kasi 1 is to 1, 1, <laughs> 1 is to 1. Mahirap talaga mag-English kasi yun nga, mahirap na mag-explain. So ayan mga katunay, sa mga gusto nyo umorder nito, huwag po kayo mag-alala, ipipin ko din mamaya sa ating post dito sa Facebook ang presyo nito. No? Sa ngayon, wala pa po tayong price drop, no? So pwede pa natin ito i-auction. Depende na to sa inyo. Name drop your name, name your price. <laughs> And I will deliver to you. Pwede natin ito i-deliver ng Lalamove kung within NCR lang po kayo. But within Visayas and Mindanao, we can suggest J&T, no? J&T. Ang malapit sa akin, ano? Ang prepare ko dito mga katunay sa mga taga Mindanao, Visayas, na order dito ngayon, prepare ko pong malapit dito na carrier is J&T. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-comment na kayo at i-share nyo na po itong live natin ngayon para sa susunod na paglabas ng ating tawag dito, ito yung first item natin eh. Tawag doon, nakalimutan ko na yung term doon eh. Merong kasunod na layout nito, gano'n na lang. <laughs> So, hindi ito yung final layout pa, meron pa kasunod. Ito ay limited edition lang po na mga stocks. So, swerte yung makakakuha nito dahil nasa sa inyo na yon kung ibibenta nyo kay Boss Toyo. <laughs> Konting chikahan lang. Papatawanin ko muna kayo na. So, isang souvenir lang ito na mababaon nyo sa inyong pag-uwi sa probinsya kung sakali mang taga-probinsya kayo. Navy blue po yon yung aking pinalabas at ito pong kasunod. Ito po yung apple gray. Oh, limited edition na yon. Limited edition lang pala yon yung term na gusto kong banggitin kanina.
So ito naman mga katunay, ito yung apple green sa mga taga Cotabato City diya.
Papakita mo lang ito kasi para may lang yung
No? Sige chat sa kuha sa mga Bisaya na ako mga igsuon, mga igagaw, mga paryente na ako diya sa Cotabato City. Ayun, ito na. Ito na yung
black lang yung malapit.
inaabang-abang mo. Inaabang-abangan nyo. Ay, ilan ba to green? 10. Oh, so mga taga Cotabato dyan, i-mine nyo na to. 10 tao dyan sa Cotabato. Good evening, Avelin. Ayan, shout out po. Good evening. So dito muna tayo sa live mga katunay.
First batch pa lang pala to, idol.
Oh, limited edition po ito. First batch. Ayun, first batch po ito. May second batch pa pero hindi ko pa po alam kung kailan yon. Basta, ito po yung first batch natin na ila-launch ngayon. So, maswerte ang makakakuha nito dahil nag-iisa lang po ito ng mga disenyo.
Oh, ganda.
Wala pong pwedeng makakuha nito kasi yung pangalan ng damit, hindi ko man po siya i-mention dito. Pero high quality talaga yung damit niya, no? Napaka ano, flexible, no? So, lalo na sa mga bumabiyahe, no? At ito perfecto sa mga bumabiyahe na gusto nila na i-present yung magiging isang supporter ng Sikad Pilipinas dahil sa paglalakbay na 2 years and 5 months.
Ipakita mo ng malapit mamaya. Ayun.
Ayan mga katunay, si Sir Books, ayan. Let's go.
Solid. Solid, Sir John Michael.
Thank you Sir John Michael, The Grounders.
Ayun o. Detalyado. Ayun o.
Grabe yung detailed niya mga katunay. Detailed na detailed mula ilong.
Uy, ano? Pwede rin ito.
Opo, ayan po is video din na ipopost natin mamaya sa pang reels.
Ayun.
May pang reels din tayo mamaya at meron din dito sa live.
Para makita nila ng malapitan, ayun.
So ayan.
Walang lampas, walang labis.
Nilalapit na sa camera ni Biyahe ni Books. Kaya ano pang hinihintay niyo mga katunay? Ang detalyado na pagtatak ng Philippine flag color.
Ay, imprenta graphica pala.
Imprenta Graphica. Ayun, lakas. Thank you sir. Thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Watching from Negros Occidental. Uy, sa mga taga Negros Occidental, shout out sa inyo dyan.
Maganda sila magtatak talaga, no?
Sa mga Ilonggo nga mga kababayan naton, mayong gabi sa inyo dra, no?
Maganda sila magtatak, no?
Kamusta? Kamusta taton da, no?
Ha? Hindi, ito.
May mga flood control ay handa sa inyo.
Ito kasi ang pinili niya eh.
Functionable ba yung mga flood control natin dyan sa Negros? Pwede nyo po yung i-report sa ICI, no? Kung meron kayong nakikita ang mga anomalya sa flood control. Konting advertisement lang mga katunay. So dito naman po tayo sa tapos na yung XL black kanina na na-recognize na natin. Meron na nag-bind dito sa ating navy blue. Dito naman po tayo sa large, no? So, sa mga large yung katawan ng inyong mga kaibigan, kapatid, kung sino man yan kakilala nyo na mahilig sa large, no? Hip hop ang dating. So, itim. Itim na itim.
Ito naman, ito yung large niya. Kanina XL yung nilabas natin. Ngayon large naman, mga katunay. Ang detailed ng itim, napakasulit. Ano, ayan, oh. Yan yun, flexible siya, binat-binat. <laughs> Sa Ilonggo, binat-binat. Ayan, oh. Okay lang, sir, maayong gabi. Ayan, maayong gabi man sa inyo dra. Ayan, oh. Sa mga gusto ng large, ayan, perfect po ito sa inyo. Sa mga nagtatrabaho, yung tinatawag nating gasokong, lumulusong sa ilalim ng sasakyan, hindi iniinda yung dumi.
Okay lang, di pala yung itim para hindi masyado.
No? Ito, madali lang labhan, mga katunay. Ayan, oh. Sa mga gusto umorder, just comment down below, mga katunay, dahil hindi pa po dito sa live natin tatapusin ito dahil meron pa po tayong karugtong sa mga video na i-upload natin mamaya. Ngayon, sinishare ko lang sa inyo kung ano yung mga item na nilabas natin at ilang peraso lang po ito na pwede nyong ma-avail din here in my Facebook page. So, ito naman ang suot ko. Ulitin ko, mga katunay, customize po ito sa mga gusto ng ganitong kulay. Pwede po kayo mag-direct message sa akin for details, no? Sa mga gustong umorder ng specialized. Pwede din po kayo magpa-specialize na lagyan dito ng logo ninyo. Sa mga content creator natin kaibigan dyan, kung merong Sikad Pilipinas sa harap at gusto nyong malagay yung inyong logo sa gilid or dito sa likod, pwede nyong palagyan. Nasa inyo na yan, mga katunay.
Magkano yan?
Pero kung gusto niyo din pong mag-order ng fix na nakalagay ang inyong logo, ay pag-usapan natin yan dito sa ating page.
Magkano na naman?
So ayan, mga katunay, let's go!
Magkano naman yan? Magkano yan?
Large. Wala pa po tayong presyo na ininim drop dito kasi open for auction pa po siya. Name your price.
50 pesos akin na yung 100.
<laughs> Piso. Oh, piso sale. <laughs> Charot lang.
Ha?
Bagong dating pa lang, kaya pinag-iisipan pa yung tamang at nararapat.
Pinag-iisipan pa yung tamang presyo na abot kaya, presyong pangmasa na hindi naman mabubutas ang inyong bulsa.
Uy, halika.
Ayos ah.
Sa bawat pagbili nyo, marami po tayong matutulungan dahil sa serbisyo ng Biyahe ni Box at ng Box Garage dito sa General Malvar, Evangelista, Bangkal, Makati City. Garantisado ang pag-ayos ng sasakyan nyo. Bukod pa roon, mga katunay, nakakatulong pa kayo sa ibang tao sa pamamagitan ng Biyahe ni Box. Bawat biyahe, bawat pag-ikot ng gulong, may 5 kilong bigas, may 2 latang sardinas, at may 2 pakete ng Lucky Me. Ano pang hinihintay nyo, mga katunay, kung meron kayong sira sa inyong mga sasakyan at na anong tawag doon?
Kala ko lahat.
Merong term na binigay sa akin eh. Na biktima na ba kayo ng sinasabi ng mekaniko? Naku, lala na ang kondisyon nito. Naku, wag po kayong maniwala dyan, mga katunay. Dalhin nyo na dito sa Box Garage. Free check-up lang po dito. Kung madumi na ang dugo ng inyong sasakyan, nako, dalhin nyo dito, i-dialysis natin yan. Meron silang dialysis machine. Asan na yung <laughs> dialysis machine nila? Nandito yon.
Pwede nilang linisin yung dugo ng inyong sasakyan na maging pulido, no? Na maging kung malapot na yan, malapot, gawin natin <laughs> madulas. Ayun mga katunay. So, yan, nabanggit po, free check up po dito. At syempre kay Sir Marlo, no? Shoutout po sa kanila. I hope na huwag niyo pong kalimutan. Ayun, 100% cotton. Balods, yes po, 100% cotton po siya. At ito, ilalabas din natin tong medium natin. Yung medium size, is ilalabas ko din mga katunay. So wait lang. Ito, ilalabas ko na siya. So this is a one of one of one, no? Limited edition na t-shirt na pwede nyo talagang suotin. After nyo suotin, pwede nyo itago as a proof of your courtesy, no? So, bilang suporta nyo sa ating paglalakbay sa paglilibot sa buong Pilipinas at sa ating mga nadadaanan sa lansangan, hindi ko kaya silang tulungan kung wala kayo. Kaya sa tulong nyo, nalampasan ko ang hamon sa aking paglilibot sa buong Pilipinas na napagtagumpayan ko po ang 2 taon at 5 buwan. Natapos ko po ito sa inyong tulong, no? Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko po ito matatapos. Kaya maraming salamat po sa inyo. Bilang sukli, ito po mga katunay, meron po akong pinagawang t-shirt na prepare po sa mga naghahanap nung panahon na ako'y umiikot pa lang sa Pilipinas na pwede nilang mabili as a return na matulungan nila yung aking journey. Sa ngayon mga katunay, ito po ang ating medium size na black, no? 100% cotton po siya, ayan. So sa mga nag-comment, Alfred Maring, shout out po. Sa mga solid DDS, shout out po sa inyo. Dugong Pinoy, Tatak, Mindanao. Ayan, let's go! Puso at kamaong bato, saludo ako sa inyo. Mahalin at respetuhin natin ang ating lolo at lola dahil sila ang dahilan kung bakit tayo nandito sa mundo. Habang nariyan pa, iparamdam natin ang pagmamahal at suporta na kinakailangan nila. At especially sa ating mga magulang at mga papa, nanay, tatay, mama, papa, o ano bang tawag nyo? Daddy, kung medyo may kasosyalan, daddy, yes, daddy, daddy, nani sure, daddy, ayan. Utusan dayo sa Japan. Shout out po sa mama ko dyan. Mama, anong kulay yung gusto mong i-avail dito para ma-prepare ko na ngayon? So ayan mga katunay, let's go. Mention mo price loads para alam ng mga viewers. So yan, ipopost ko po yan after nitong live. Thank you very much po sa inyong panonood. Ulitin ko, bilangin ko yung Stocks na meron ako para aware kayo mga katunay. Ang black po natin, medium, 11 pieces po, at large is 7 piraso, XL 6, at ang kulay apple green ay 10, at ang kulay navy blue 6 na piraso. So dito na lang po magtatapos yung ating live at abangan nyo po yung posting natin sa mga each item na inyong nakita sa live na ito ay lalagyan ko na po ng presyo at ilalagay ko doon kung bakit ako nagbebenta ngayon, kung para saan at ano ang gagawin sa produktong ito. At lalabas natin ang pangalawang version, no? This is the first version that you've seen here in my Facebook page. Specialized po ito na damit, personal ko po ito. Meron pa po tayong ilalabas sa second edition natin, yung t-shirt na pang runner. Ayun, sa mga mahilig mag-jogging dyan. Jogging, jogging. Meron din tayong ilalabas din na ganito. Antayin niyo po yun mga katunay dahil sinuportahan po tayo ng mama ko. Thank you very much, mama, at see you there, Japan. Thank you. God bless mga katunay. Carl, shoutout po. Thank you. Nanonood ko yung Tulfo, Lods. Nakatouch. Thank you very much po. Keep on touching here in my Facebook page. Sa 50,000 followers, ilan na ba tayo ngayon? 53,000 followers. Thank you very much sa inyong pagmamahal at suporta. Ang inyong suporta, hindi po yan magmi-miss. Dahil hindi pa tapos ang ating paglilibot. Dito sa Pilipinas, tapos na. Pero sa buong mundo, papaabot natin yan sa pamamagitan ng merch na ito. Dahil sa second version, nakasaad na doon po yung ating advocacy. Thank you and God bless you all. Bye-bye mga katunay. Oras sa buong Pilipinas, alas 7:26. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Books Garage. Kaya ano pang hinihintay nyo mga katunay, dalhin nyo na dito yung sasakyan kung merong kalampag, lagutok sa inyong mga sasakyang nararamdaman. Hindi malamig ang inyong aircon, huwag kayong mag-alala dahil nandito na. One-stop shop. Malapit lang dito ang Bro Jonathan, John Denver Car Aircon Repair and Car Electrical Repair. Mga katunay, God bless you all. See you to the next live that we're going to tune in. Thank you.
Parang nasa radyo ka lang ah.
<coughs> Thank you po.
Hindi ka naubusan.